Hello everyone, this is Pagoda Temple Building in Vietnam. Kadalasan, libre ang pagbisita sa mga pagoda at temple para sa mga turista. Maaari lamang hingi ng donation o pagbigay ng maliit na halaga bilang tanda ng pasasalamat. Siguraduhin lamang na igalang ang mga patakaran at tradisyon ng mga lugar na ito, tulad ang angkop ng pananamit at pag-iwas ng ingay. According to my research, mga bawal sa temple. Ingay. Bawal ka mag-ingay. Dapat iwasan ang paggawa ng ingay upang manatili ang katahimikan at katahimikan ng lugar. Number three, pagkaing bawal. Magdala o kumain ng karne at iba pang hindi vegetarian na pagkain sa loob ng temple. Number four, sapatos. Kinakailangan na mag-alis ng sapatos bago pumasok sa loob ng temple. Number five, paggalang. Magpakita ng paggalang sa pamamagitan ng hindi paghawak sa mga estatwa at iba pang sagradong bagay. Number six, panigarilyo at pag-inom. Mahigpit na ipinagbawal ang panigarilyo at pag-inom ng alak sa loob ng compound ng temple. Number seven, mga larawan at video. Minsan ay maaring may mga lugar na bawal kunan ng litrato or video. Mas mainam na magtanong muna bago kumuha ng larawan.
At after ko bumisita doon sa pagoda, for the go, dito ako dumiretso sa tambayan na ito dahil masarap siyang tambayan at harap din siya ng Landmark eighty-one. Bumili na rin ako ng juice para magtambay konti at uuwi na rin. Thank you for watching guys. See you on my next one.